Ayan. O, bagsak yan, oh. Tignan mo. Eh, kaya masakit yan dahil ito bagsak. Ngayon ito ibabalik ngayon to. Ito mahirap dito sa mga na-stroke. Ayan, oh. Kita mo yan, lubog na yung isang ganito.
Hinihiwalay.
Ngayon ibabalik natin yan. Pag nabalik yan, mawawala na to. Natural lang talaga na, na, na malaglag yan kasi nga ito mabigat. Walang puwersa to. Kaya nalalaglag yan. Ngayon ididikit niya, tignan mo to. Ayan. Oh. Diba may lubog? Oh. Mamaya ibabalik na natin yan. Kaya sumasakit yan. Na. Wala na yung lubog. Pag nalalaglag yung kamay dito sa pinagmulan ng stroke, kailangan ano yan. Ganyan ang pagtaas niyan, no. Kailangan sabay. Yan. Mm.
Ina inaano nga ni King, lumalagatok.
Oo. Kasi yung ligaments yun, yung litid, nahahatak din pababa. Mm.
Hindi na kasi inaangat.
Sa pag natutulog ako, yun.
Mm. Direction lang. Up and down lang ito. Laman nito yung muscle na naaayon dito sa ano, sa likod ng ano. Ito. Sasakit talaga yan kasi mahahatak yan. Hindi susunod yan, pipigil to eh. Mahahatak at mahahatak yan.
Pag pinatuloy, ang sakit ng dito ko.
Ngayon, testing natin. Ito masakit yan pag hindi tinaas. Eh pag hindi inano ito, naayos ito. Itong scapula. Ayan. Kailangan, pag, pag itinaas, sinasabay ito. Tutulungan mo muna kasi hindi nga nagre-response pa to eh. Hanggang sa maalala uli ng utak to. Ayan o. Tapos pag igaganon, igaganyan mo rin to.
Yung spot. Scapula. Tinatawag na scapula, ito yung buto dito. Buto.
Palikpik.
Yung palikpik. Kasi ito, pag hindi to inangat mo to na hindi mo isin, ginaganyan, masakit talaga yan. Kasi hindi naman to gumagalaw, stack up yan eh. Yan, stack up oh. Yung naririnig mo tumutunog, yun yung mga ligaments. Yan oh. Kasi nahahatak na. Ayan. Ayan. Tapos pag didiretso, ganyan. Iaayon mo rin dyan, yung papaganon.
Yung pwesto naman sa sa
Ngayon, wala na yung ano dito. Pantay na pantay na.
Ante.
Kaya, yung iba kasi natatakot. Natatakot bakit doon nalal, natatang, na, na, parang natatanggal na yung braso nila.
uh,
Natural ang ginagawa dyan, ginaganyan lang muna. Hmm.
Wala na.
Ganda na ngayon ng balikat mo. Pantay na pantay na.
Nawala yung lubog, ang galing.
Hmm. Yan ang ano.
dito, tinataas ko yan.
Ganda na, oh.
Oh. Yan ay.
Wala na yung lubog niya.
Exercise.
Ang galing.
Ngayon, ngayon ay tataas mo pa yan da, na dati pag naitataas